Meron daw siya nalaman. Noong una, pinigilan ko siya dahil ayoko siya madamay. Pero ayaw niya magpapigil.
Tungkol saan?
Kay Zoey.
Si Zoey?
Alam na ng daddy mo? Paano nangyari yun?
He remembers everything. Naalala niya na lahat. Bumalik na yung memory niya. Malinaw na lahat sa kanya yung nangyari bago siya mahulog. Naaalala niya na lahat, Mami. Naaalala niya na lahat.
Paano bumalik yung mga alaala niya? Akala ko ba sabi mo irreversible yung amnesia niya? What the hell happened?
Hindi ko alam! Hindi ko alam! It doesn't even matter! Hindi na naman natin mababago kung ano yung nalaman niya eh. Wala na. Tapos, tapos na yung pagiging tanyag ko. Tapos na. Wala na.
Zoey, don't you dare say that hindi ako papayag.
Pero wala na tayong magagawa. Wala na tayong magagawa. Tuluyan na ako mawawala kay Daddy. Hindi na rin lang ako mamamanahan kasi hindi naman ako tunay na tanyag eh. Ano yung gagawin ko? Hindi lang si Daddy nakakaalam. Pati si Tita Lynette. Eh, pati si Annalyn, baka alam na rin na Annalyn. Pag nalaman ng buong Apex, na buong mundo, wala na akong mukhang iharap sa kanila. <laughs> Mami, wala na akong mukhang iharap.
Obeng.
Ate, kumusta ka na?
Better. I need to talk to you.
Sure. It's...
Kanina pa kita hinahanap. Saan ka pa kasi nanggaling?
Hinahanap ko si Zoey. Hindi ko kasi siya makontak at hindi ko rin alam kung saan siya nagpunta.
Well, that's exactly why I need to talk to you. Galing dito si Eric. At sinabi niya sa akin na sinabi sa kanya ni Justine na hindi mo daw totoong anak si Zoey.
I already know that, ate.
You do?
Yes. At yan yung rason kung bakit ko kailangan mahanap si Zoey. Dahil alam na rin niya to at hindi niya matanggap.
Teka, kung hindi ikaw ang tatay ni Zoey, sinong ama niya?
Hindi ko na inisip yan, ate. Uh, wala na rin naman si Moira eh.
Paano gagawin mo? Niloko ka ni Moira. You mean, tatanggapin mo pa rin ang naging bunga ng pagtataksil ni Moira?
Ate, Zoey is still my daughter. And I don't want to lose her.